Magandang araw po. Ah, samahan niyo po kaming mamasyal sa Bueno Capas. Nagyaya po ang aking dalawang maliit na anak na mamasyal daw po kami. Kaya naisipan po namin dalawa ni tatay na sa Bueno Capas po kami pupunta dahil napakaganda po ng ah, paligid. Ayan po, nandito na po tayo. Malapit na po. May mga makikita po tayong mga bundok. At maraming nagtitinda dito po sa may tulay ng Bueno Capas. Naisipan po namin dito po kami mamasyal dahil ah, sa sobrang ganda nga po ng tanawin na makikita po natin. Napakaraming mga bundok. At syempre po yung mga nagtitinda po sa, sa tulay. Maghahanap po kami ng ah, masarap na makakainan. Nag, ah, naghahanap lang po kami ng, ng paradahan kung saan po namin ipaparada ang aming ah, tricycle. So alam ko po mag-e-enjoy po yung aking dalawang anak sa sobrang ganda nga po ng ah, tanawin po na makikita po dito po sa lugar na ito. Bali pangalawang beses na po namin nagpunta ni tatay dito. Nung una, hindi po namin alam puntahan. Pero ngayon pong pangalawang beses, hindi na po kami nagtanong-tanong sa mga tao dahil alam na po namin yung dadaanin namin o dadaanan po namin papunta dito. Naghahanap pa po kami ng mapagpupwestuhan po ng aming tricycle. So, kakaunti pa lang po yung nagtitinda, baka maya-maya po ng konti, darami na po yan. Yan, nakikita ko na po yung mga, o yung napakagandang tanawin yan po na makikita sa lugar na ito. Unang-unang nakita po, yan po si Cheche. Unang-unang nakita po ng mga bata yung lugar. Talagang nag-enjoy po silang dalawa, si Cheche tsaka si Bobot. Yan po yung uh, bundok. Mga makikita po nating maliliit na bundok dito po sa lugar na ito. Napaka-fresh po ng hangin. Ayan po kami. Uh, nagpapapicture. So, sinasamantala na po namin yung napakagandang paligid po, napakagandang tanawin dito po sa lugar na ito. Yan, sensya na po. Baligtad ang aming camera. Kami po ay nagpapapicture dito po sa napakagandang lugar po na ito. Maya-maya po, bibili na po kami ng makakain. At ayan po ang unang binili po namin. Nagpabili po ng tacos si, si Bubot at si Cheche. Hindi ko po alam ang pangalan po noon nung, nung tinuturo po ni Chengay. Ayan po yung mga anak ko. Busy-busy pong uh, kumakain.
At napadpad po kami dito sa lugar na ito. Sabi ko, pipicturan ko o kukuhanan ko po ng video dahil na-amaze po talaga ako sa sobrang ganda po ng lugar. Kaya sabi ko po kay tatay, i-video ko po para may remembrance naman po ako sa lugar na ito. At pagkatapos po namin pumunta sa lugar na yon, balik po ulit kami dito sa mga nagtitinda po ng mga street foods dito po sa lugar na ito. Naghahanap po kami ng uh, biryani dahil gustong gusto daw pong kumain ni tatay ng biryani. Pero nakabili na po kami kanina ng napakasarap na lugaw. eighty pesos po, pero talagang uh, sulit po yung bayad sa sobrang dami po ng lugaw na amin po nakain kanina. At ayan po, nakita na po namin yung nagtitinda po ng uh, beef biryani. two hundred twenty po ang order, solo. Sabi ko po kay tatay, siya na lang po ang uh, kakain dahil busog pa po ako. Ayan, busy po siyang kumakain ng biryani na sobrang sarap po. At uh, sinusulit ulit po namin yung uh, napakagandang kapaligiran. Sabi ko po kay tatay bago po kami umuwi, kukuha muna ako ng uh, maraming video sa lugar po na ito. So ayan po, dumarami na po yung mga nagtitinda dito. Uh, mga marami po mga taong dumarayo, dumadayo po dito sa lugar dahil sa sobrang ganda nga po. So ayan po, uh, ayan po yung mga nagtitinda. Kami po'y uuwi na dahil malapit na pong gumabi. Kung hindi po ako nagkakamali, six P M na po dyan. So sabi ko po kay tatay para hindi po kami gabihin sa daan. Kami na po'y uuwi na dahil malayo-layo pa po ang aming uh, biyahe. Dito po ay uh, Bueno Capas. Uuwi pa po kami ng Bamban, Tarlac. So almost one hour po yung biyahe pabalik po sa bahay po namin. So hindi po ganoon kainit yan ngayong araw na ito. Sobrang ganda po ng panahon, kaya nag-enjoy po kaming pumunta dito. Baka babalik po kami by next month na po. Dahil sinulit lang po namin ang mahal na araw, yung Holy Week, na makapamasyal po dito po sa lugar na ito. So, babalik-balikan po namin ang napakagandang Bueno Capas po na dinadayo rin po ng napakaraming mga tao na galing pa po sa iba't ibang lugar.
Yan po yung mga sasakyan po ng mga taong pumupunta po dito sa lugar na ito. So, ayan na po, pauwi na nga po kami. Para nga po hindi po kami gabihin. So, ngayon po ay uh, Holy Thursday, Holy Week po ngayong araw na ito. Kaya po sinusulit po namin yung bakasyon bago po yung pasukan. Bago po yung pasukan next Monday. So, ito lang po yung time na pwede po kaming mag-bonding. Dahil nga po nagtuturo, nagtuturo nga po ako. So, yun po, maraming maraming salamat po. God bless us all po.